Sa panahon ng Kapaskuhan at sa pagpasok ng bagong taon, nakaugalian na nating mga Pinoy ang maingay at makulay na pagsalubong sa bagong taon gamit ang mga paputok bilang pantaboy sa malas at bad vibes. Ngunit kasabay nito ang pagsiguro sa ating kaligtasan at ng ating mga pamilya.
Akala ko po kasi hindi na po puputok. Pinulot ko. Biglang sumabog.
Sa nakaraang taon, inuulat ng Department of Health na may 30 katao ang nasugatan dahil sa paputok mula December 21 hanggang umaga ng December 31. Ang bilang na ito ng mga nasugatan ay 76% na mas mataas kumpara noong 2020 na mayroong 17 na kaso. Ngunit 66% na mas mababa ito sa ating 5-year average na may 89 na kaso sa parehong panahon. Wala naman naiulat na insidente sa pagkain ng paputok, stray bullet injury o pagkamatay dahil sa paputok ng taong yon. Pero, paano nga ba natin maiwasan ang panganib ng paputok? Narito ang ating iwas paputok strategy. Sa halip na gumamit ng paputok, mayroong iba't ibang paraan para ipagdiwang ang bagong taon. Torotot, isang maingay na instrumento na hindi nakakasakit. Maganda itong gamitin sa pagsalubong ng New Year. Pailaw, gamit ng mga ilaw sa ating mga tahanan ay makakatulong sa pagpapakita ng kasiyahan. Fireworks display. Kung nais natin ang makulay ng pagdiriwang, maaari tayong manood ng fireworks display sa mga itinalagang lugar ng ating komunidad. At panghuli, ang pag-iwas. Huwag tayong magpaputok sa mga hindi ligtas na lugar, tulad ng mga kalsada o malapit sa mga bahay. Iwasan ang paggamit ng mga iligal na paputok at kung di naman maiiwasan, siguraduhin na may kasamang matanda ang mga bata kapag sila'y magpapaputok. Ito naman ang unang lunas o first aid para sa mga naputukan.
Pakainin ang mga biktima, gaya ng mga bata, ng 6 hanggang 8 piraso ng egg white. At sa mga matatanda naman, 8 hanggang 12 pieces of egg white ang ating ipakain. Kung may nasugatan sa inyo, huwag piliting paduguin ang sugat. Kung nadumihan o nasugatan ang balat, hugasan ito ng gamit ang isang alkaline soap tulad ng Perla. Takpan ang sugat ng malamig na tuwalya o tinatawag nating cold compress sa loob ng 10 hanggang 15 minutes. Maglagay ng ointment sa nasunog na bahagi ng balat at agad na dalhin ang biktima sa pinakamalapit na ospital para sa tamang pagsusuri at pangangalaga. Tandaan, ang mga hakbang na ito ay mahalaga para sa agarang pagtugon sa mga sugat mula sa paputok. Magdiwang po sana tayo ng ligtas at masaganang bagong taon.